Saka pala yung mga originals na Warsan Badgers. Saka pala yung sa kaliwa. Saka pa sa kanan. Uy, uy. Saka siyempre ang malakas na grupo. Ah, Richard! Woohoo! Woohoo! Wala akong brake, papapahin ko muna.
Stop over na naman. Nasiraan yung pinakamalakas, sa sobrang lakas, puta, bumigay. <laughs> Bumigay, oh. Yung FD, <laughs> front derail. Buti na may kasamang mechanic.
May kasamang technician.
Ay, mamahalin tools.
Ito yung sinakripisyo yung buhay, makuha lang.
<laughs> Huminto sa EDSA eh.
Oh my God! Oh my God!
Huminto sa EDSA. Sa Siksayad eh. Huminto sa Siksayad. Walang hazard hazard.
Lokal to, oy. Lokal to.
Ano yan? May ano yan? Ayoko, sige, sige lang. Hindi kasi yan ano, yung beans talaga. No? Wow. Hindi, tapos na ako.
Ay, ikaw pa.
Diretso lang, ha! Diretso lang! Wala preno!
Wala preno!
Wala preno!